Welcome to my vlog, Ang Pobreng Gwapa. Guys, tingnan niyo po si Rambo, oh. Naglalambat po siya dito. Kasi maraming tilapia dito. Yan po, si Kuya Rambo. Hanggang doon, hanggang doon. Yan po. Ang lambat niya, ang haba. Marami na ba tilapia, bo?
Wala pa, doon pa sa dulo doon. Magkakaroon.
Ha?
Doon pa sa dulo magkakaroon.
Malamig?
Doon pa sa dulo magkakaroon.
Malamig dyan? Ha?
Ha?
Malamig?
Oo, malamig ang tubig.
Wala.
Ala!
Ano yun?
Ayun. Binabaril na tayo.
Ha?
Oo, tayo na yan.
<laughs> Dapat sa gitna ka?
Adoy!
Ayun, pakita mo, JR. Ano yan siya nga isda mo? Hawakan mo kung cellphone, JR.
Ano to?
Hawakan mo, JR, kasi malaglag.
Janitor face?
Ha?
Janitor face?
Janitor fish?
Oo.
Ayan po guys, kung nakakuha po siya ng janitor fish. Hindi siya nakakain? Meron pala dito yan, Bo?
Pinapatay namin yan, ha. Ano yan eh, yung salot sa ano yan.
Ha? Bo?
Ha?
Meron pala yan dito?
Kadami na namin pinatay niya ng ganito. Dito. Salot to eh.
Janitor fish po yung nakuha niya, hindi po tilapia.
Pang ano yan ba eh? Para pang ano yan eh.
Pero hindi daw pala yan siya nakakain. Tinatapon nila ni Rambo, pinapatay nila kasi ano daw yan, masama daw yan dito sa fish pan.
Salot to sa palaisdaan.
Huy! Yan. Janitor fish.
So ayun po guys oh. Patay na patay guys kasi pinatay ni Rambo. Ayun oh. Ayun oh.
Dito banda, Bo.
Basag yung ulo ng isda.
Ayaw mo bumaba, JR?
Wag na, hindi marunong na ba? Bubulabugin lang.
Ha?
Hindi ako makakauli.
Ako dyan.
Wag.
Turuan mo nga.
Wag.
Ay, hindi pwede ba? Aangatin lang.
Ayaw ko dyan.
Maangat lang ang ano niya.
Anuhan mo rin ako, JR.
Lambat.
Ganun, ganun ko ang lalim yan. Dati ano po dito dito? Kangkungan. Kangkungan po to dito lahat.
Kangkungan.
So yung side na yun doon, may mga kangkong pa po siyang konti. Ayun, may mga kangkong pa po, mga saging, ayun. Kangkong, saging po, paikot po siya talaga dito. Maraming saging at kangkong. Dati talaga itong lawa na to, itong tubig na to, itong pispa na to. Puro to kangkong. Dati dito po kami lumulusob dati. Pag nanghingi kami ng kangkong kay tatay, Ping-Ping. Dito po kami ng ano, yung kangkong na kinukuha namin, inuulam din namin at ano, kasi yun yung pangulam namin sa ano eh, kasi marami po kami ng ano, marami kaming tao sa loob ng bahay. So yung kangkong na kinukuha namin, tag-iisang sako, inaadobo namin yun.
Hanggang dito po yung tubig, hanggang dito. Sa may kilikili ko. Nakakababa na ako dito. Noon, nakakababa na ako. So ngayon, si Rambo, dito siya kumukuha lagi ng isda ng tilapia.
Para pang ulam ni Rambo.
Tapos nagpapaalam na lang siya sa caretaker para payagan siyang manguha ng tilapia. Kasi si Tatay Pingping po ang nagbabantay po dito sa pispa na to. Tapos pag makakuha po si Rambo ng tilapia, binibigyan na lang yan po si Tatay Pingping para po may pangulam naman din. Kasi kawawa naman si Tatay Pingping kung hindi siya bibigyan na. Si Rambo man lang ang kayang makababa dito kasi si Tatay matanda na. So kung maraming kuha si Rambo, sinishare na lang po niya kay Tatay kasi wala namang bayad ang pagpapanguha niya. Libre naman to lahat kaya yun ang usapan nila. Pag makakuha si Rambo, manghihingi lang si Tatay ng pangulam nila sa pamilya niya kasi nandiyan yung mga anak niya at apo.
So,
Ano lang po siya dito, mainit. Mainit siya kasi ano, yung gilid-gilid lang po ang may saging. Pwede kang sisilong. So yung sa ano doon banda wala na po kasi ano, namatay na po nung bagyo. So minsan pag tayo ang nakakita na ano, gaya kay Rambo, nakakatakot tingnan. Hindi natin alam kung ano yung meron dyan sa ilalim na yan, kung may snake ba, may mga basag na bote, mabububog yung paa natin. So nakakatakot bumaba. So ang kaya lang makababa dyan, yung malakas ang loob. Gaya ni Rambo, malakas talaga ang loob niya bumaba sa mga ganitong ano, ganitong pispan na to. Itong pispan na to, matagal na to, parang na ano na, hindi na siya iniintindi ng may-ari. Parang ano na lang. Kasi po yung side na po yan, puro basura na yan, yan, yan. Yan, yan. Paikot yan po, may mga basura po yan. Yan, may mga basura yan, may mga saging. So, hindi mo talaga masasabi na itong pispa na to, inaalagaan pa ng may-ari. So, kahit sino naman po ang pumupunta dito, kung sino ang pumupunta dito, libre pong manghingi ng isda na tilapia. Basta magpapaalam lang kay Tatay Pingping. Yan po, yun. Parang napabayaan na po itong pispa na to eh. Sabagay, ang may-ari naman nito, pinakamayaman. Kasi yung mga building na yan, siya po ang mamay-ari niyan. Pati po to, yung likod na yan, mga subdivision na yan, malaking bahay kasi hindi natin makikita kasi nakabakod, mataas yung bakod. Basta yung mga building nakikita nyo, sa nakukuha sa video ko, Mayaman po ang may-ari niyan. Yan po ang may-ari din po sa pispa na to. At sa tinitirahan po ni Tatay Pingping, siya po din po may-ari. Siya po ang may-ari sa tinitirahan po ni Tatay Pingping. Maliit lang po ang bahay ni Tatay Pingping. Nakakaawa nga si Tatay Pingping eh. Kaya yung kaya ko man lang na maitulong kang tatay, kung di yung mga konting gaya ng bigas, kape, mga asin, mantika, tuyo. Minsan binibigyan ko ng konting cash, 100, 200, yun lang po ang kaya kong ibigay kay tatay pambili ng ulam. So yun po guys, ang dami pong janitor na kukuha ni Rambo.
Ayan, janitor.
Hindi po tilapia. Puro janitor na nakukuha niya. So ibig sabihin, marami pong janitor pala dito sa pispa na to. Kaya yung mga janitor kinukuha niya, tinatapon. Tinatapon niya, tinatapon niya kasi bawal yan sa pispan. Pinapatay po yung ano eh. Pinapatay po yung mga tilapia daw, sabi ni Rambo. O, ayan po. Rambo. Ayan po, ayan po. Ayan. Binabaybay niya po yung lambat niya. Kaso wala siya nakukuha ng tilapia. Puro janitor. <laughs> So magtatanghalian na, wala siyang uulamin. Wala po siyang uulamin dito pag wala siyang makuha ng tilapia.
Yan, bumaba siya. Tilapia. Ayan, janitor.
Yan. Ito po yung,
Yan yung janitor.
yun. Ito yung nakukuha niyang janitor fish. Ang pangit pala ng hitsura ng janitor fish na yan. Yan po, yan. Yan po, yan.
Takot kasi yung tilapia sa janitor. Tatakbuhan yun.
So sabi ni Kuya Rambo, yung janitor, yung tilapia daw, natatakot daw sa janitor fish.
Natakbo yan.
Tumatakbo daw pag may mga janitor fish. So ibig sabihin, marami palang janitor fish dito. Kasi ang lalaki na nakuha yung mga janitor fish. So, naka 10 minutes na po si Kuya Rambong bumaba dito sa fish pan na to. Wala pa siya nakukuhang tilapia. Puro janitor fish ang nakukuha niya. Or baka naubusan na ng ano. Wala nang tilapia. Marami nang nangunguha ng tilapia dito, bo, di ba? Hindi lang ikaw.
Dami. Hindi lang ako, marami.
Ayan po, ayan po si Kuya Rambo.
Marami nangunguha dito.
Binabaybay niya yung lambat niya. Kasi mahaba po yung lambat niya eh. Mahaba po yan. Simula dun sa dulo, papunta din dito sa dulo. Yan. Yan po ang dulo. Dulo sa dulo. Opo, yan. Yan. Yan.
Yan lang po. Kasi po, hindi na po si Kuya Rambo nagpunta sa dagat sa ngayon kasi may marami siyang ano, trabaho. May mga sideline siya, nagkakabit po siya ng wire ng ilaw. Tinatawag po siya ni Tatay Pingping. So, ayan po si Kuya Rambo. Yan, yan. Yan, si Kuya Rambo. Wala pa talaga siyang nakuha kahit isa.
Wala.
Wala daw talaga siyang nakuha kahit isa.
Wala talaga. Doon yan, doon. Sa dulo doon.
Wala siyang nakuha. Ayan po, papunta na po siya naman sa dulo. Punta siya sa dulo, papunta siya sa dulo. Hindi ko na kayang pumunta dun sa dulo kasi ano, baka mahulog ako sa gilid. Yan po, ayan. Ayan.